Marahil bawat isa sa atin ay may kilala o nakita na na taong simple pero mayaman pala. At meron din yung mukhang mayaman na hindi naman pala. At kung judgmental ka, eh malamang hindi mo na-assess ng tama kung ano talaga ang tunay na kalagayan sa buhay ng isang tao. Minsan malungkot ang ganitong perspektibo kasi may mga tao na aalamin muna ang pinansyal na kapasidad mo bago ka pahalagahan. Yun bang kung akala niya ay mayaman ka, ay pahahalagahan ka. At kung akala niya ay mahirap ka, eh hindi ka bibigyang pansin. Ang ganitong mentalidad ay napakaraming negatibong epekto. Kabilang na ang pressure na magpanggap ng antas ng pamumuhay na hindi naman totoo. Minsan nauuna pang bilhin ang pangporma kaysa sa mga pangangailangan. Nandyan din yung pressure na kailangang mauna sa latest na modelo kahit na sobrang mahal at impractical nito. Siyempre, kung babalik ta rin ay totoo din. Para bang nakakahiya kung luma at outdated ang gamit mo. Yun bang tipong pag magaganda ang cellphone na nakapaligid sa'yo, eh halos manalangin ka na huwag mag-ring ang phone mo para hindi mo na ilabas dahil nakakahiya. Dahil din sa materialistic na assessment ng halaga ng isang tao, nalihis na ang marami sa pagpapahalaga sa tunay na dapat pinapahalagahan. Nakakalimutan ng kilalanin ang tao dahil sa character, dahil sa car na niya nakatuon. Hindi na yung values ang tinitingnan, kundi ang valuables. Kaya yung iba, basta may bagong paaandarin, aba, dapat meron ding paaandaran. Hindi naman masama ang pagkakaroon ng magagandang bagay. Pero kailangan din nating iangkop sa ating kapasidad at kailangan din nating siyasatin kung bakit inaasam ang mga bagay na ito. Hindi talaga madali kasi nga ang society natin ay ginamit na yung pamantayan. Kaya tuloy, lumikha ng pressure para sa karamihan. Huwag na huwag mong iisipin na kung mas konti ang meron ka, eh inferior ka. O kaya naman kapag hindi ka makasabay, eh kawawa ka. Ang seguridad ng tao ay hindi dapat ibase sa mga bagay na ito. Ang sabi ng Bible, pero mapalad ang taong nagtitiwala at lubos na umaasa lamang sa akin. Matutulad siya sa punong kahoy na itinanim sa tabi ng ilog, na ang mga ugat ay umaabot sa tubig. Ang punong kahoy na ito'y hindi manganganib, dumating man ang tag-init o mahabang tag-araw. Palaging sariwa ang mga dahon nito at walang tigil ang pamumunga. Ang tunay na sandigan ng seguridad ng isang tao ay ang Diyos. Ang mga bagay sa mundo ay pansamantala at magbibigay lamang ng pansamantalang feeling of security o significance. Na kapag nawala na, eh parang wala ka na ding halaga o kapag nadaig ka, eh bumababa na din ang pagkatao mo. Ituon natin ang ating sarili sa tunay na mahalaga at huwag magpatangay sa kaisipan na ang mga bagay na lilipas at malalaos ang siyang magde-define ng buhay natin. Sukatin mo ang buhay ayon sa pagpapahalaga sa iyo ng Diyos at matatagpuan mo ang tunay na halaga mo. Lagi mong alalahanin na ang pagpapahalaga ng Diyos sa iyo ay hindi lilipas At hinding-hindi malalaos. Asa ka pa?